Hmm, Ini daw akong sulayan og suyog. Bawo asiti oy? Now gawa na nagmotor papa oy. Wala na may washing washing motor ni papa bay Mm. Mi oy. Sakay di ai wala man ko gitudloan ni papag motorbiy sige lang magingon tudloan ko wala man hmm, tanan lang sa TV oy kun nai baho ang tae Nailain na sa kong tae, oy, kaya na ay muragwati ng gawas. Na, maamugod at bitok ba, lain na, nagimok-gimok sa kong tae. Bawag tae, oy. Na, wapadyo ko pangilo na, may sila. Ad, narang kong mangilo, oy. Eh. Ay, ato na lang ko, lakot na pwede na sa mga. no, Ano na ba? Nato na lang ko yung lakul na pinabay kay to dito Madula-dula ame Tanaw mga no, Tanaw lang na may mata Sis, gulang na mga mata Manguloy Ni Ikaw, bata papero gulang gulang nagnaw Lumdara, aram buka mato Nah, dito ilang kurja Hmm, misita kang gorda piano, ano? Pareho ba mo? Na dili magud mi maging nga god, bad mana, bata pa manggod Bata lagi buot. Na nawa yon kayo, na ikaw asa man tambukikoy tambuki koy? koy si mong mata? Na tambuki koy mong jugka. Hilom dry, apil man ka amo ni mo. Na ikaw naman, amaw -amaw. Naman na man amo Na man na pod bisag gindot ka ayo. Maglagot di ko ato niya o ka ayo. Hoy! Ang sama, na ka dirigi mo. Na, patanaw ako TV, be. lagi mo TV, o, oh, dako. Ang dali, ayaw pang labot, ka. hindi dili, lagi. Biya ka, o, lingkod. Hmm, boss tus. Huy gimo. Nawa nao man na. Mm, wala pa manggo advertise pamanggodto. Nagitag na ano na lang taun sa sunod nga advertise. Sige. Na, mapil dilit na. Oh. Sige, dunay ana, kagana tumba ha, unsay sunod ana? Sige. Ladies choice. And shoulder.

Na, bigs, na, bigs, na na upo. Okay, na, sa na upo. na, naoko. Agbay, naya lang. Di ko sanang maoko. sakit? Hmm, sakit, sabi ako ayawa. na Oo. oh di ka? Naya lang. No, Agbay, um, sakit ako. No, naya lang. na sunod na na ha. Hmm. Nangatim, pra. Hmm, nangaya lang ba? Hindi. Mm hmm, nagita. Uy, gawal si Tobi.